Isa madalas pangyayari sa atin, mga kapatid eh. Pagka ikaw ay medyo umangat sa buhay, tas ang dami mga kamag-anak na ubod ng hirap, pinapagilty ka ng ibang kamag-anak mo. Huwag laging nagigilty pag nag-e-enjoy sa buhay, lalo't pinaghirapan nyo. Yung mga iba, maghirap ang bansa natin, bakit bumibili ka pa ng ganyan? Eh, naghirap naman ako, bakit ba? Hindi ko na pepremyohan? At sa lagay ko, naghihirap yung bansa, lagi na lang din ako maghihirap. Laging ganun yung mga policy natin eh. Mahirap ang bansa. Eh, pwede naman ako mag-enjoy. Ba't ko idadama yung sarili ko sa hirap? Hanggang gumagawa ako ng mabuti, tumutulong ako sa kanila, ginagawa ko tungkulin ko, masama ba mag-enjoy? Dapat nag-enjoy ka. Yung pa mga iba, ang dami-dami mga kapatid, ang hihirap nila, tapos ikaw at ang mga anak mo, ang sarap ng buhay nyo. Eh anong gusto mong gawin ko? Itapon ko to, ibigay ko lahat sa kanila. Eh ibinibigay sa akin ng Diyos. Ang mahalaga lang, nag-share ka. Isa madalas pangyayari sa atin, mga kapatid eh. Pagka ikaw ay medyo umangat sa buhay, tas ang dami mga kamag-anak na ubod ng hirap, pinapagilty ka ng ibang kamag-anak mo. Eh binigay sa'yo ng Diyos. It's your lot. Enjoy it. Just don't forget to share.